Welcome! Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan pindutin ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated ka sa mga gagawin ko pang videos. Mag-like and share ka na rin, then mag-comment ka kung meron kang gustong itanong o ipa-shoutout. At kung meron kang mga gustong i-share na experiences about sa pag-iibon. Salamat!
So ayun guys, no, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Yung nakita nyo kanina na slow motion na pagte-train ko ng recall, ayun ay si Toyang, ang ating Far Blue Opaline. Yan. So pasensya na kayo kung medyo natagalan yung pag-upload natin ng mga videos, gaya nitong isang content ko na to. Ngayon, mapapanood nyo sa aking video na ito, after nitong intro ko, yung tungkol sa meet-up namin nung isang winner natin, lucky winner sa ating pa-freebies. Then mapakikita nyo rin kung sino pa ibang nanalo. At may pa-shoutout din dito sa mga videos ko. Then, eto na nga. Salamat sa inyo mga loyal subscribers ko. Meron din tayo mga sasagutin na mga katanungan kasi marami nag-i-inbox sa akin, may mga questions sila. Dito natin yung sasagutin. Then magbibigay tayo ng idea kung papaano malalaman na ang isang inakay ay opaline bukod sa kanilang parents sa pag-ID. Yan o, salamat! Good morning! Ipapakita ko lang sa inyo ngayon yung update dun sa ating parakeets na may itlog tas naglilimlim. Kasi nag-check tayo sa ating calendar. Ano na siya? 23 days na. So, i-check na natin yung itlog. Pati yung update dun sa pinaposter natin na itlog ng cockatiel. Kung gusto nyo mapanood yung video na yun, ilalagay ko yung link sa description box. Then yun nga pala, yung sa ating pa-freebies kagabi, yung pa-game show natin na Q&A portion. Congratulations sa mga nanalo. Mamaya ipapakita ko yung premyo nila at yung aming pag-meet up nung isa sa mga nanalo na taga-Tondo. Yan. Tapos, meron na rin tayong content na gagawin. Meron tayong mga mangilan-ngilang na katanungang sasagutin kasi may mga nagme-message na naman sa atin. Dito na natin sasagutin sa ating content na to. So, ayun, no. Halika kayo. By the way, may gusto pala sumama sa atin, no? Papunta sa likod. Halika. Tweety, come. Tweety, come. Come. Ayan siya. Yan. <laughs> Ano, dyan ka lang. Halika. Punta na natin. Check na natin sa likod. So yun guys, no. Papakita ko lang sa inyo para may idea kayo kung ano nangyari dun sa itlog ng parakeets. Yun nga pala, no, ito yung sa ating kalapate. Unahin ko na to. Kung napanood nyo nga yung video natin nung nakaraan, wala na nga yung <laughs> nilagay nating infertile na itlog ng parakeets. Hindi ko alam kung dahil alam nila na walang laman, kaya hindi nila nilimliman, binasag. Kasi minsan nasisense nila. Tapos ito yung update. Ito yung kalapate yan, pisa na siya rin, no. Yan. <laughs> So, yung nagre-request sa akin na mag-handfeed daw ako ng kalapate, yan, gagawin natin yan. Para meron din tayong medium bird na hina-handfeed. Tapos eto na. Ayan ang ine-next kong gagawin na content eh, yung pag-handfeed ng kalapate tsaka cockatiel naman. Kasi puro small birds yung ating napapa-free flight eh. Si Tweety tsaka si Gigi.
Ngayon, eto sila. Eto mababait tong breeders ko na to eh. <clears throat> Kaya tiwala rin ako sa kanila. Knock knock. Check natin ha. Asan na? Uy, masyadong defensive. Teka. Uy, magagalit si daddy. Lagyan ko ng flash. Ayan yung daddy nila. Ayan. Teka lang. Mababait naman to. Check natin ha. May sumilip ako. Ayun! Ayun oh. Lutino. Kakatiel yun. Tapos pisa na rin yung iba. Ayan, nakita nyo guys. Tinatago talaga ng hen. May isa pang hindi napipisa. Mababait to eh. Teka. Ayan na natin. Ayan, basta kita naman siya. Ayun, ayun. Ayun, yung isang kakatiel na hatch na. So, ganun lang, no? Ayaw talaga niya pakita. Ayan, no? Yan. Okay. Ang tatay kasi niya Lutino. So, andyan na siya. Isa na lang, isa antay natin. Ayan, ayan, ayan. Yung sa kakatiel. Yan, okay. So, may inaantay pa tayo isang itlog ng kakatiel na pinaposter. So, successful, no? Yan, meron tayong i-handfeed ulit.
Ayan guys, nandito na tayo ulit sa loob, no? Bali bago ba pala tayo mag-start sa ating content, na sasagutin natin yung mga ano rito, facts o yung frequently asked questions. Shoutouts muna pala ulit. So, shoutout kay Lamang Gubat Vlog, then kay Joselito Irigan ng Taguig, Ricky Yap, Norville ng Cebu City, Brother Mar ng Plaridel, Misamis Occidental, Jello Enriquez, at kay Ronnie Labuson, Pulilan, Bulacan, pati na rin kay Matsi Jacob. Yan, salamat sa inyo mga lods, mga loyal subscribers natin. Then eto pa po pala, shoutout kay Ralph. Eto yung napanalunan mo, congratulations. Eto si Ralph. Yan. Tapos naman, eto naman yung nanalo pa natin isa sa ating pa-previous, yung pag-game show. Si Joven ng Taguig. Eto yung kanya napiling t-shirt. Eto siya, yung kagabi. Then mamaya, ipapakita ko naman sa inyo yung meet up namin ni Eric para maibigay ko na itong kanyang napanalunan na handfeed. Eto, yan. So ayun, kung maririnig nyo, no? Gutom na gutom na talaga sila. So ayun, papakita ko lang rin, Eric. Ayan ha. Sanay na to sa syringe. Yan, oh. Uy, tissue. Ayan ha, healthy healthy to. Alagaan mo mabuti. Ano na to, ready na to na matrain. Ayan. So yung magtatanong pala ulit, no, eto. Gumagamit tayo ng spoon. Sabi niya, bakit daw madalas syringe lang gamit ko? Pwede naman siya. Eto siya, oh. Kumakain niya sa spoon. Teka, medyo naiilang. Ang ano kasi nito, disadvantage. Halimbawa, magte-train ka, halimbawa free flight. Hindi mo naman po pwede na dala-dala mo tong spoon, pati yun para lang sa kanyang treats. Kaya mas magandang masanay siya rito. Pero gumagamit din tayo niyan. Ayan, oh.
Yan. So ito, papakita ko sa inyo. So ito ano, kung sakali, yan, papakita. Ay, tumulo na. Ayan o. Yan. Kumakain yan sila sa spoon. Yan o, lahat yan sila. Ito, nagkakaiba na yung ugali nito. Medyo umiilap na siya. So ayan o, sasagot tayo ng mga tanong. Yan o, kumakain yan sila sa spoon. Yan o, yan. Yun nga lang, kasi nga, halimbawa, magti-train kayo. Medyo mahirap, no? Pag ito yung dala-dala nyo para sa treats nila kasi dito nga sila nasanay. Kaya mas maganda, umpisa pa lang, masanay na sila sa syringe. Yan o. Yan. Tapos by the way, no, ito nga pala yung mga tanong na sasagutin natin. Ito yung isa sa tanong nila, yung mga nagme-message sa akin.
Bakit po parang hinihingal ang handfeed kong ibon at mahina kumain?
Ayan. Ganito yan. Ito, napansin ko, yung ganong tanong, madalas yan tinatanong sa akin sa mga nag-handfeed. So, sinabi ko sa kanila o sa kanya, paki-send yung pictures nung ibon. So, nakita ko po ganito. Ito na siya, ganito na kalaki. Yan. Tapos, nakalagay pa rin siya sa bin. Then, may ilaw pa siyang ganito. Yung incandescent, yan. So, ako po talaga, eto, nilagay ko lang tong ilaw ngayon para lang maliwanag makita sila. Pero pag ganito na po sila kalaki, eto po isa sa tips na ibibigay ko, huwag nyo na pong iilawan. Kasi dyan na po sila pwede magkaroon ng respiratory problem dahil mainit na po yan eh. Kumbaga sa tao nga, para ka nasa isang kwarto, tapos, dati kasi kaya nilalagyan ng ganitong ilaw para hindi sila lamigin. Eh ngayon, since malaki na nga sila, hindi na po nila kailangan. Nakikita ko si iba nga may ilaw pa. Doon na po posible magkaroon niya ng respiratory problem. Then hindi na rin po sila nababagay sa ganitong bin. Yan. Kaya ito nga po, gusto ko na itong maipamigay doon sa ating winner. Kasi nga, kailangan na nito mailipat sa mas komportableng cage na. Yun, ganon. Then kapag ililipat nyo po siya sa cage, pwede lang po kayo maglagay doon ng parang maliit na box, parang kwarto-kwarto lang niya, na pwede niya tulugan. Lagyan nyo ng kusot. Ganon po yung gagawin natin doon. Ano po? Tapos, yung napapansin niya mahinang kumain, ano po yan? Gaya nito, ganito nakalaki. Diet stage na po yun. Normal po sa kanila yun kasi nga, nagpe-prepare na sila para sa kanilang next milestone. Ayun po ay yung paglipad. Kung napanood niyo yung video ko sa pagte-try ng indoor pre-flight, iiwan ko po yung link para makita niyo po. Na-explain ko po yan doon. So, next question.
Okay lang ba na marami silang handfeed ko? Ayaw nila sumunod sa akin kapag tinitrain, lipad ng lipad.
So yun, no, ang sagot natin dyan is, ayun, may advantage and disadvantage din po pala yung pag-handfeed natin ng maraming ibon. Kaya ako po talaga, ang i-advise ko, ito na po muna tayo sa advantage. Ang advantage po niya, halimbawa niya, nag-handfeed kayo, din malamig ang panahon, pwede silang magdikit-dikit kasi, magko-compress sila. Ganun po yun, no? Kapag ka maraming handfeed nyo, so maiiwasan yung lamigin sila o pagkamatay nila. Ayun, yung sa tanong naman niya, na nahirapan siya mag-train, matitigas nga raw ang ulo, lipad ng lipad. Doon naman po tayo sa disadvantage. Yun po talaga, ganun na lang mangyayari niya kasi nga, marami sila nakikitang ibang ibon, so yun ang ibaband nila. Magkakaroon ng bonding tong mga to. So mahihirapan talaga kayo mag-train sa ganun. May diskarte po dyan, bibigyan ko kayo na ulit ng tips. Ganito pong ginagawa ko niya. Kagaya dati kay Tweety tsaka kay Gigi. Nagkaband dyan sila eh. So ganito po ginawa ko. Kapag gusto nyo po ng ganun, pwede nyo sila pagmalaki ng ganito o mga ganito palang kalaki. Kasi pag ganito, hindi na po ito masyadong lamigin eh. Ang mahirap yung kagaya nito dati, ito si Bunso, yung sinave natin sa eggshell nga. Yeah, again, yung link no, nasa description box. Yung video ko na kung gusto nyo mapanood. Yun, ang kailangan po, pag medyo lumaki na ng ganito, bibigyan ko kayo ng tips kung gusto nyo mag-train. Ano po yan? Kailangan may separate kayong bin na. Halimbawa, dalawa sila, tig-isa, para hindi po sila nagkakakitaan at hindi sila nagbabanding. So, yun po yung sagot doon, no? May advantage and disadvantage yung pag-handfeed ng marami. So, kung gusto nyo po talaga na marami kayong mapaamo, halimbawa, apat sila, tapos lumaki na ng mga ganito, ihiwalay nyo na po sila, mag-iiba na sila ng bin. O kaya cage. Kasi nga po, tigas po talaga ulo niya, na-experience ko niyan. Kasi, nakagasnan na nila na meron silang nakasamang ibon eh. Kung napanood niyo po dati, ako kasi nung bata ako, mahilig sa mga documentation. May napanood ako niyan dati, yung sa pagtitrain. So yun po, no, kung napanood niyo yung isang documentation dati, may napanood ako nung bata ako noon. Nagsisave sila ng mga Philippine Eagle. So napanood ko noon, nagtaka ako nung bata ako, din nagtanong din ako noon sa tatay ko. Kasi sabay kaming nanonood noon. Sabi ko, ba't ganon? Habang hinahandfeed yung Philippine Eagle? Kasi endangered po yun eh. So yun know, isang ano po, lesson din natin dito is wag po kayong bibili ng mga endangered species na ibon ha, o kaya kahit na anumang hayop. Kasi kawawa po sila. May mga ibon po na hindi nabubuhay sa captive breeding, lalo na yung mga wild. So kawawa lang po, hindi yan mapaparami, mamamatay sila. Unlike po sa mga ganitong African lovebirds, yan pwede silang paramihin. Madali po itong paramihin sa captive breeding. O yan po, eh, yung sagot doon, yan kung bakit kailangan silang hindi pagsamahin. Ganito po yan. Yun nga, sa documentation na napanood ko noon, nagtanong ako sa tatay ko, bakit pag pinapakain yung eagle na sisiw, kasi nga gusto nilang isave yung breed noon, yung lahi.
Yung nagpapakain, nakabihis siya na ano, na parang astronaut, takip yung mukha niya, tapos gumawa sila nung parang ano, dummy. Dummy lang na itsura ng eagle din. Parang mascot na eagle na malaki. Doon nilalagay yung pampakain doon sa eagle para subuan siya. Sinusubuan isa-isa yung inakay na eagle na kunwari, hindi niya dapat makita yung tao. So, ganun po yun. Kasi para hindi siya maging maamo doon sa nagpapakain. Kasi nga, pang wild siyang hayop eh. So yun, kino-conserve nila yung ano, pinipreserve nila yung lahi ng endangered species na eagle na yun. So ganun din po yung lesson dito. Kailangan hindi sila makakita ng ibang ibon din. Kung gusto niyo silang matrain, kailangan kayo lang mismong tao para kilalanin niya kayong magulang at maging ano, malapit siya sa inyo. So yun, next question.
Paano malalaman na opaline ang inakay?
Yan, maganda po yung tanong na yan, no? Ganito po yan. Natutunan ko lang rin yan sa isang kong kaibigan na Batikan. Yung matagal na rin mag-iibon. So ganito po, sa pagdi-distinguish po sa pag-ID ng inakay kung opaline, unang-una syempre, i-consider nyo dyan yung kanilang parents o magulang. Ngayon, kapag hindi nyo po alam yung history ng parents nila, gaya nito dati ni Coco at Bubbles nga, hindi ko naman alam na si Coco ay may karga dahil nga hindi natin ma-ID ang split opa. So mukha lang siyang normal na mutation ng cock. So dati nga nagbuga siya ng ganito. Gaya ni Gigi, ito siya. So napansin ko kakaiba. Pag napansin niyo po agad siya nakakaiba, parang ang cute-cute niyang tignan na inakay, fluffy siya tignan, tapos din, yun nga, tinuro sa akin, pag ang itsura niya ay parang bulak. Then ito po, makikita niyo pag ganito na tumutubo, ito po yung kanyang likod oh. Yan, wala pa rin siyang rampa. Iisa pa rin yung kulay niya. Tapos din ito yung sa buntot. Kita na rin agad. Yan. Dalawang tone lang yung kulay. So yan po, no. Tapos yung gitna, dark siya. Dito pa lang malalaman nyo na agad. Tapos yun nga, ang linis ng ulo. Kaya po nitong isa. Yan, oh, kung tawagan nga nila, pongkan na pongkan daw. Orange na orange, ayan, oh. Napakaganda. Yan. Kasi ito nga, para siyang bulak. Yan, tinuro lang rin po sa akin yan kasi nga bigla ako nagtaka, bakit may nilabas na ganitong inakay dati si Coco at Bubbles? Eh, wala namang opaline sa kanila. Yung pala, doon ko nga natuklasan na si Coco pala ay isang split opaline. So, ganun po yun, no? So, para malaman. So, again, no, ayun na po. Next na po nitong video ko ay yung aming pagtatagpo ni Eric. Siya po ay taga-Tondo, so magmi-meet up na lang kami para sa kanya na panalunan. Then yun na po, itong mga t-shirt, kasi malalayo sila eh. Gaya nitong kay Ralph na taga Pampanga, ipapaship ko na lang. So at least meron tayong kaibigan, no, sa malalayong lugar. In case na mapadpad tayo dyan, meron tayong mga kaibigan na makikita. So salamat, no. Ito na po yung video sa aming pagtatagpo ni Eric.
Ayan na, nagka-chat na kami ni Eric. Then, papunta na ako sa aming meeting place. Ito na, kukunin ko na to. Halika na, baby. Ayan. Meron ka ng bagong family. Ayan. So, congrats ulit kay Eric. Abangan niyo po yung aming pagtatagpo mamaya. Ayan. So, ayun guys, no, papunta na ako doon sa meeting place namin ni Eric. Dala-dala ko na yung ibon na panalunan niya. So ayun, sa mga hindi pinalad, wag po kayo mawala ng pag-asa. Just keep on supporting at tumutok lang po kayo. Malay nyo, kayo na yung susunod na mahatiran ko ng ibon. Salamat! Ayun guys, no? Nandito na tayo. Eto, dala na natin ibon ni Eric. Ang usapan namin dito sa ano eh, sa may PITX, sa may Jollibee. Yan, hanapin na lang natin siya. Yan. Eto na, dala ko na. Congrats ulit, Eric! Salamat sa suporta sa ating YouTube channel. Sabi dito raw yung banda yung Jollibee. Ayun, mukhang doon na nga.
Ayun guys, no. Ah, ito, ayun na si Jollibee. Nakita ko na si Jollibee. Saan kaya rito banda si Eric? Usapan namin dito eh. Hanapin na lang natin siya. Nasaan kaya siya? Teka. Ayun guys, nandito na tayo sa meeting place namin ni Eric. Then ano, nasa labas pala siya. Pero nag-usap na kami, sabi ko sa kanya dito nga sa loob sa may Jollibee. Ayan oh. Yan. Yan yung usapan namin. So nag-chat ako sa kanya, sabi niya ano raw, papasok na siya, antayin na lang natin siya. <laughs> Ayan, ayan na. <laughs> Ayan na si Eric, ayos. Teka, teka. <laughs> Congrats ha. Ay, salamat pala sa'yo ha. Eto, eto.
Walang ano man po.
Papakita ko lang sa'yo. Eto guys, ayan, nakuha niya na yung kanya prize. Teka, ayan. Ano yan?
Okay, mainggit kayo.
Kapag ka nagkak yan, may ano yan ha. May karga yan. Split opa. O, sige, teka. Ayan. <laughs> Ayan.
Panalo!
Ayan si Eric, oh. Ito na yung kanyang premyo. Ayan, teka. Kita ko. Ayan, oh.
Maraming salamat, idol.
Ayan. Oh, baka may gusto kong batiin. Shout out.
Oh, shoutout nga pala sa misis ko dyan. Wag na maselos sa ibon. Ibon lang yan. Ikaw pa rin love ko.
<laughs> May bago na kayo hihimasin. <laughs> Oh, sige, salamat Eric ha.
<laughs> Bago na.
Okay.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Salamat. Ayan, nakauwi na tayo guys. Isa na naman po ang naghahabi ng ibon nating nabigyan ng kaligayahan at kasiyahan sa pamamagitan ng ating pag-games at pa-freebies. So muli, salamat po sa inyong mga sumusuporta, sa aking mga loyal subscribers. Hanggang dito na lang po muna. Abangan nyo yung mga susunod pa. Basta tumutok lang po kayo sa ating programa. At sana may natututunan kayo sa aking mga videos. Okay, happy birdings mga kayang birds. Salamat!